Yun mga kagagamboys. Dahil uh, wala nang, uh, di na masyadong uso yung gagamba dito sa amin. Ayan o. Pinakawalan ko na yung gagamba ko. Ito yung gagamba ko na pinakawalan ko. Ayun o. Ayan. Painting jet po yan. Ito, ito pa isa. May isa pa dito eh. Ayan o. Ano ito? May yellow. Yung yellow. Ayan, pinakawalan ko na. Ayan o. Uy, yun. Ah, laglag. Yun yung yellow. Tapos may itim pa dito. Anim to pa yung natira. Yung itim pa dyan, ayan. Yung itim. Ayan. Pinakawalan ko na. Tapos may isa pa dito. May tigre pa dito, isa. Sana yun? Nawala yung tigre ah. Ito yung isa. Ayan. Ayan o. Pinakawalan ko na. Tapos may, may itim pa dito. Yan yung maitim. Itim na gagamba. Ay, hindi na siya makita. Ayun. Masyadong kita. Oh, ayun o. Yun. Yung sa itim. Yun. Itim pa yan. Kawalan na natin. Kawalan ko na. Kasi kawawa naman yung mga gagamba. Wala yung isa. Nawala yung isa. Dito lang yun kanina eh. Dito lang yun. Tumakbo na ata. Nawala na. Bilis naman nawala. Ayun, happy na yan sila. Ayan. Maraming salamat sa mga gagamba, mga ka-okay, mga gagamboys. Pati yung mga itlog niya, yan o, sa loob ng mineral. Yan, dami ng mga napisa na mga itlog. Yan o, sa loob. Yan. So, paalam na sa inyo mga alagang gagamba.